Okay guys, ito ang project natin ngayon. Tapos na tayo doon sa loob ng bahay. Dito naman, gumagawa ako ng kulungan ng manok. Ito ay kulungan ng manok, hindi bahay ito ha. Bahay ng manok, pero hindi kulungan ng, ng uh, hindi bahay ng tao. Bahay lang siya ng manok. Ito, mga pangilang araw ko na ginawa, siguro pangatlo kasi pa, pahinto-hinto ako kasi guys, malakas ang hangin dito, lalo na tatlong araw mula nung nag-umpisa ako. Mahangin, kaya hindi ko masyado siyang inaano. Hinihintay kong huminto yung hangin bago ako gumawa. Ito guys, ang ginawa ko rito, ito, naglagay ako ng poste six by six. Ayan, eh, itong poste na ito, nabubulok na yan doon sa may banda roon. So kinuha ko, ginawa ko lang patungan, ginawa ko siyang ano. Tapos kasi dito guys, malakas ang hangin. So kailangan mo siyang lagyan ng bakal. Ito, eighteen millimeter. Itong bakal na to binaon ko, mga three feet yung haba niya, binaon ko. Tapos ito, nagkulang ako noon, kumuha lang ako nito. Ito sa kama to eh, sa ano ng kama. Yan na lang ginawa ko. Kabilaan niyan guys, nilagyan ko ng suporta. Kasi dito malakas ang hangin. Eh, ayan oh guys, oh, nilagyan ko ng bakal dito tsaka doon. So pinagpatong ko. Tapos ito naman, ginawa ko, nagputol ako ng angular, siyang ginawa kong bracket para safety. Hindi na siya ma matatangay ng hangin guys. Ganun ang ginawa ko. Ngayon nagro-roofing ako, pero hindi pa naka ano yan. Kasi nagkamali ako ng bili ng ano, ng screw. Dalawang box na ganito dito. Dapat isang didos, isang isang D tres. So dalawang didos na nakuha ko. Kaya hindi ko pa masyadong ginagawa dahil wala nang D tres na screw. So ang gagawin ko, magkakat na lang muna ako ng, ng plywood sa mga wall, sa paligid, tsaka sa floor, para malaman ko kung ano pa kulang. So yun guys, yan ang ginagawa natin ngayon. So, magkakat ako ng para dito sa gilid, dito sa gilid. Ayan, ayan ang aking idea kung anong gumawa. Yan.
Tatlo sa taas. Pag ganon. So ayan. Maglalagay pa ako dito guys para hindi masyadong malundo. Ayan. Paikot yan. Lalagyan pa ng insulation kasi dito guys, pagdating ng winter, nagyeyelo dito. Lalo pag December na, nagyeyelo. Kaya kailangan may may meron siyang insulation dito. Lalagyan mo ng foam na insulation dito sa gilid. Katulad sa ginawa ko doon guys, doon sa may bahay doon. Kasi yung guys, lilipat dito eh. Babakuran din natin ng screen, paikot. Nakita niyo yung bakal na yan. Yung bakal na yan. Yung paya sa likod. Yan, yan. Tapos hanggang dito yan, paikot. Ko-corner natin. So para, para dito yung galaw ng manok. Tapos itong gitnang to, itong bakal ng gitnang to, haatiin natin sa gitna yan. Kasi dalawang klase yung ano eh. Yung mga babaeng manok tsaka yung mga barako, yung mga lalaki. So makukulit pagka nagsama-sama guys, kawawa babae, lagi nilang inaano, tinutuka-tuka. So ayun, yung kulungan ng una kong ginawa, ililipat na lang yun. Dito bubuhatin namin dito. So lalagyan ko din ng ng ganito para nakapatong, para maganda. Hindi siya lumakas man ng anuman lakas ng hangin, hindi siya tatangayin. Kaya yun ang ginawa ko. Yung mga kahoy na yan guys, ano na yan eh, hindi na ginagamit, nakatambak lang doon sa likod. Diyan sa may tambakan nila diyan sa likod. So kinuha ko, inatak ko. Ayan, ginawa kong poste, ginawa ko siyang biga. So nilagyan ko nga, gaya na sabi sa inyo, nilagyan ko na ito. Ito mahaba to. Meron dito four feet, meron three feet. Ito yata yung four feet sa likod. Kasi guys, malakas ang hangin dito, hindi natin pwedeng hindi gawin yung ganun. Kaya kailangan matibay, baka mamaya paggising sa umaga, malakas ang hangin. Hangin pa naman dito guys, magdamag. Tanga na. Tatlong araw na malakas ang hangin dito. Buti nga ngayon medyo nakisama ang panahon, medyo maganda. So ang problema ko naman, hindi ko na magawa ng usto dahil wala nga akong ditres na ano, screw. Mali, dalawang box na galitong dito nakuha ko. So walang, walang mga taong gusto mag bumili. Yun, wala, puro sila busy. So ang ginagawa ko, ang gagawin ko lang muna ngayon, magsusukat ng mga pang-wall tsaka ng sahig. Ipoporma ko lang muna. Ha?
Biyernes pala ngayon.
Oo.
Kala ko Sabado.
Biyernes. Friday. So ayan.
Yan. Yung manok na yon guys, lilipat dito kasi yun eh. Yung bahay na yon. Nakikita nyo yun. Aalisin na yun doon. O ililipat dito nga. Dito sa mga ano na to. Kaya, dito sa lugar na to. Dalawa rin bahay doon. Yung isa gigibay na yun kasi bumaksak na yun. Matagal na yun. Yung isa yung bago, yung isang yun. Yung may lona. Ginawa ko din yun. Last year lang yun. Hmm, mag isang taon, isang taon na rin yun. Ito, ito, para sa mga ano to. Kung titignan nyo guys, ang laki no. Eh, buti pa manok, maganda bahay. <laughs> Ganun talaga eh. Ganun sila mag-alaga eh. Ayan, hingi ng mga aso. Ayun, ng mga aso ko. Mga aso namin. So, ayan guys. Siguro, hanggang dito muna. Magpuputol muna tayo ng uh, itong ano na to. Ang tawag dito, itong wood. Tapos, isasalpak natin. Magtatabas tayo. Kakatin natin. So, ayan guys. Hanggang dito muna. Pakikita ko ulit yung kabuuan pagka ano.